Maayong buntag, gaw.
Maayong buntag pud gaw.
Uh, unsa gyud atong ngalan, gaw?
Mary Jane Salib, Tagupa Salibo.
Dayon kini nga ancestral house, gaw, kinsa gyud tag-iya ni nga balay?
Sila ni Eustaquio Batistis o Norberta Batistis.
Uh, history gaw, unsa nga tuig ni natukod nga balay?
nineteen fifty-six?
So nineteen fifty-six.
Oo. Ang ako alang sa una, sa gamay pa gyud mi, kay diri man gyud ko nagdako.
Mm.
Moadto kog Balukbukan, moanhi gyud ko dayon sa ilaha kay mingawon ko.
Mm.
Ang ila gyud kuan gaw, uma, uma gyud sila.
Mm.
Tapos mag-uma to si tatay, unya pinobre ra gyud taon kay ang ilahang ang ilang sud-an, maintain lang taon sila og kanang ininit tubig, bulad, ginamos, ana.
Mm. Original.
Oh, kay ana man to sa sa una gaw.
Ini kay pa street man to.
Oh, ana man to siya sa una. Hala, hala man ani.
Ah, ay nagawa.
Ah, okay ra ni gaw.
Floormatan kuan ba ni unsa ni siya nga kahoy gaw, tugas?
Tugas, tugas ni siya gaw.
Nine floor mat kasi silhig na lang.
Oh.
Kinsa makatulog diri gaw?
Ay kato kong anak si Diego. May nagtulok diri, oo.
Lalaki. Imagine nimo sa ila ni Papa Esteban sa una na may nani pero guba buk umbot lang.
Oo. O dako man kay ito gaw. Aman to.
Bugnaw ra magig tubig.
Oo.
Kini wa ni nadaot.
Wala gaw.
Hmm. Kini nga nga picture gaw, kini eskwelahan sa Miaray.
Oo, kani siya. Kani sa pagkuan ni nila sa Cursillo nilang Papa Consorcio.
Kinsa man ni sila gaw?
Kani sila sa pagkasal nila ni ni oh, sa Girl Scout ni sila gaw, Boy Scout sa una. Mm.
Unsa ni nga tuig?
Na, na diha gaw, tanawa.
Kay kini nga kini nga eskwelahan diri bi kog eskwelahan.
Kana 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 diha nga kuan, na diha gisuwat. Mm. Kana diha gaw gisulat gaw.
<laughs> Baba.
Kana kana unsa na nga tuig gaw kana? Unsa man na? Panahon nga nang eskwela sila diha sa Miaray.
nineteen sixty-four.
Mm. Na diha gaw? Nakita?
Oh no.
Oo, oo. Mao na na gaw.
Wa pa ka natawa ni.
Wala pa ko gaw kay nangiskwela pa man sila.
<laughs> Grabe. May kinakatago kag mga inani gaw.
Kani sila pagkasal nila ni ni, Ma, ni Manding ug si Adahar mao na ni ilang ka itring o kana kana o tanawang naw o tanawa.
Ba. Oh. Maugid re.
Now.
Unsa, unsa kan nga tuig? Ako i-explain.
<laughs> Oh.
So kini siya mga idol. Kini ang igsuon sa akong papa. Half sister niya.
Welcome to Zards House of History. Dito, bawat lumang bahay ay may kwento, bawat pader ay saksi sa kasaysayan, at bawat sulok ay puno ng alaala. Samahan niyo ako sa pag-explore ng mga ancestral at historical houses, upang muling buhayin ang mga alaala ng ating mga ninuno at maipasa sa susunod na henerasyon. Ito ang tahanan ng kasaysayan at alaala. Ito ang Zards House of History.
Maayong buntag, gaw.
Maayong buntag pud gaw.
Uh, unsa gyud atong ngalan gaw?
Mary Jane Salib, Tagupa Salibo.
Dayon kini nga ancestral house gaw, Kinsa gyud tag-iya ni nga balay?
Sila ni Eustaquio Batistis o Norberta Batistis.
Unsay middle name ni si imong lolo?
Patulilik.
Ay, imong lola, Patulilik.
Ang akong lola, na akong lolo gaw <laughs> nalimot ko.
<laughs> Kalimot ka. So sa history gaw, unsa nga tuig ni natukod nga balay?
nineteen fifty-six?
So nineteen fifty-six kay ako sa una gamay pa ko, mao na man ning balaya gyud.
Oo. Mm.
Oo. So naa ko karon gaw para nga maapil na to sa history nga karaan nga balay diri sa unsa gyud saktong address nato diri gaw?
Kipulao, Miaray, Dangcagan, Bukidnon.
Wala may purok diri?
Naa, Purok Dos.
Ah, Purok Dos, Kipulao.
Oh, oo.
Miaray, Dangcagan, Bukidnon.
Dangcagan, Bukidnon.
Oo. So gaw, unsay history sa kinabuhi sa imong lolog lola sa una?
Ang ako alang sa una, sa gamay pa gyud mi, kay diri man gyud ko nagdako.
Mm.
Moadto kog Balukbukan, moanhi gyud ko dayon sa ilaha kay mingawon ko.
Mm.
Ang ila gyud kuan gaw, uma, uma gyud sila.
Uma.
Tapos mag-uma to si tatay, unya pinobre ra gyud taon kay ang ilahang ang ilang sud-an, maintain lang taon sila og kanang ininit tubig, bulad, ginamos, ana.
Mm. Sa sila duha.
Gyud namo to gaw nga time.
Wala ba?
Oh, naabtan namo to. Diri ko.
Sabi no?
Naabtan pa gyud namo pagkuan.
Nya pilay pila ka buok anak nila to gaw?
Walo, walo ka buok gaw.
Walo dayon kibali apo naman kaniya.
Apo na.
Ang ilang anak ay ay imong mama.
Akong mama, akong mama mo'y kamagwangan si Exuperia Tagupa Batistis.
Mm.
Dayon si Feliciana Batistis Adaharna. Dayon si Magdaleno, Magdaleno Batistis.
Mm.
Dayon si um, Canyos dayon. Si Canyos Sita Canyos yang ika kuan day.
Mm. Kanyos na ang katong iya nabana.
O iyang nabana.
Mm. Kanyos nga kaliwat diha.
Tapos oo.
Mm.
Tapos si Uncle Melchor, Melchor Batistis, then si Edito Batistis, dayon si Leonides Batistis, samputon na naminyo.
Mm. Oo. O dayon sa ilang mga anak buhi pa sila tanan karon.
Kuan gaw na ay duha namatay, akong mama, ang kamagwangan mo'y namatay, dayon ang ilahang kamagwangan nga lalaki mo'y namatay.
Mm.
Si Dalino Batistis.
So unsa pay history gaw sa kinabuhi sila sa una, kini nga balay natukod tungod sa ilahang paningkamot lang.
Paningkamot, oh, paningkamot ra gyud gaw, mag-uma sila.
Mm.
Grabe man gyud kaayo si tatay mag-uma.
Kugihan.
Uma ra gyud, kugihan kaayo, mamuhi og mga kabaw.
Kanang kabayo, mga kanding, baboy, manok, ana mao gyud to ilang buhi.
Sila ra gikabat si Papa Esteban sa una, no?
Oh, silang Lolo Esteban adto gaw.
Lagi sila ni Beryong Beryong Alingasa.
Kabat si Tatay Beryong, si Papa Simo, ug si Lolo Pascual. Oo, Alingasa, Tatay Beryong Alingasa, then si Lolo Pascual Dragon, de si Papa Simo nga Kalimbo.
Mm. Dragon, oo. Kalimbo diha nga syudad.
Oo, silang Lolo Esteban nga Puyos.
Oo, sila mo'y kabat sa una.
Oo, si Papa Sanoy nga Tagupa.
Oo.
Oh, mao to sila bat sa una.
So pag-abot sa panahon gaw nga burag nagluya-luya na sila, una ang una imong lolo.
Lalaki gaw. Oh.
Dayon
Dayon ang lalaki gaw, mao dayon to nga among giatiman ni mama, Mama Pistang, kami nag-atiman, kauban pud sa iyang mga anak, ana.
pero dinhi na nga balay.
Oh, diri nga balay among giatiman.
Mm.
Dayon namatay dayon siya. Pag kamatay adto niya, kay kami man ato nag-atiman, isunod po dayon tong iyahang anak nga usa.
Mm. Oo.
Oh.
Una to kay sa imong mama.
Oo.
Mm.
Then pagkahuman dayon, pag humag kamatay ni tatay, ako na dayong mama pod mo'y namatay.
Mm.
Usa pod dayon akong lola.
Di una dito imong mama?
Oh, una akong lola kay ni lola.
Mm. Di una imong mama sa imong lola.
Oh, una akong mama.
Ah, abi na kog una to si kuan.
Oh, ang kinaulian gyud namatay gaw si Lola Pistang, gyud nga akong naatiman.
Mm.
Oh.
So sa imo gaw, sa imong gikan pa ka sa gamay pa, unsay nabantayan nimo nga mga batasan sa imong lolo ug lola?
Aw, kana gyud gaw, wa gyud ko'y ikasulti sa akong lola kay ultimo sa gamay pa ko, siya lang gyud po nagkabantay sa akoa.
Buotan. Mm.
Oh, mao na nga mingawon gyud ko.
<laughs>
Dad-on ko sa akong mama sa Balukbukan, gagmay pa mi grade one, mudagan gyud ko diri sa ilaha kada Biyernes sa hapon. Magabin-an na gali ko, magdala kog kamunggay kay silbi pasalubong nako sa ilaha.
Mm.
Mm. Nya maayo gyud sila batasan gaw kay ultimo gali kami magkabo mi. Naa pud ko'y lolo dito ila ni Papa Sanoy.
Mm.
Papa Sanoy nga Tagupa, moadto mi didto, moapas taon na akong mama didto magkabo pod.
Oo. Dito sa ubos.
O dito sa ubos magdala og galon.
Dito sa unsay tawag na ng imburnal.
Ah, di, oh, tabay dito ila Lolo Esteban.
Oh. Mm.
Dito man to ang magkabog imnonon sa una, oo.
Mao gini karaan nga tabay diha. Mm.
Nya taon akong lola, nya tan-aw nako ana sa balay nilang Papa Simo, ah, Papa ah, kanang Sanoy, oo.
Sila man to'y duol. Mm.
Pag ana nako si Mama Pistang nagtimba na diay pod kay wa na sila diri <laughs> imnon kay nagdula na pud ko dito sa akong lola nga usa.
Pero dili to siya gabako, ato siya gabako gaw.
Dili, dili to bako pero si tatay nagbako to siya gaw.
Mm.
Nag ana na gyud to siya.
Mm.
Oo.
Then sa panahon gaw nga Kanang imo nang lola ang nagsakit, unsa may mga istorya niya sa bahin sa inyo ha?
Oh, ang pag oh, pagkuan adto niya mao ra gyud to iyahang ikuan sa ako, ah, ampingi, ampingan daw kuno ang balay kay iyaha daw kuno nang lawas, ana ba.
Sabi na gid sa balay. Mm.
Ah, ampingan daw nako. Ako gaw wa ko nagdahom nga ako diay ang matagaan.
Ikaw ang tagapagmana.
Ma oh, matagaan ani nga balay kay kuan daghan baya sila anak nya apo lang baya ko.
Mm. Mm.
Mao to nga sa diha-diha na nga namatay na akong lola atong two thousand thirteen, namatay siya. Mao to nagsabot ang iyang mga anak tanan nga ako daw kuno ihatag na lang daw kuno sa akoa kay wala ko'y balay.
Mm.
Oh, mao to nakasinabot sila, naa pod sila kasulatan pod. Nagpirma pod sila kasulatan.
Oo nga imuha na gid ning balay.
Oo, oo, naa sila kasulatan nga nagpirma sila tanan nga ang ang balay daw kuno nga kumon ihatag kuno sa nagpuyo Mary Jane Salibo.
Mm.
Oh, mao gyud po na sa kasulatan.
Pero sa kinsay kabalong magulangan nga apo gaw?
Si Manoy, Ronnie Tagupa, Rina.
Ikaw, ika, ikapila na ka nga apo?
Ako ikatulo ko nga apo.
Mm, pero ang mga apo pod uban wala nay uyo na pod sila nga sa imuha na lang.
Oh, uyo na pod sila gaw, wa man sila kuan.
Okay, ang mga anak mo gid nagdesisyon.
Oo, kay kami pod mga apo pod, close man pod mi.
Mm. Oo. So gwapo gyapon gaw nga hantod karon wa gid niyo naguba ang balay.
Oh, mga apo. Oh, wa gyud nako ni gub-a gaw kay kani siya ako manggaling gisumpayan ni kay for in case kung magdaghan mi, moanhi akong mga ig-agaw, naay ilahang kapuy-an.
Katapukan gyapon mga iyaan nimo.
Oh, nya kanang taas bisan og kanang guba na na, kung naa ko'y kwarta ayuhon lang sad nako na kay i kuan naman nako nag-usa ka kwarto sa taas kay para pod nga mag-usa pod sila didto.
Mm. Pero ang salog niya gaw mao gyapon.
Mao ra gihapon gaw, giplormatan lang nako.
Ay imo giformatan.
Oo, giplormatan.
Pero hagdanan niya mao gyapon.
Kani gaw nausob na ni, di na pareha sa una kay katuman ana man to sa una.
Mm, ah man ang hagdanan niya gaw nga ay giusab na nimo.
Kan Oh, ana na siya gaw, padung na siya dito sa taas.
Ay imo nang gisiminto.
Oo, isemento na na.
Ang kato mo to original.
Oo, oo, original na siya gaw.
Mm. Ang kini mao naman ni inyong barag bag-o nang gigikuan.
Oo. Oo.
Kaysa mm.
Kani siya sa una buos man ni, nya gisala.
Mm.
Gisala-sala gamay, nya didto na dayon kay ana ra man tong hagdan ana.
Pero sa taas tanan gaw imo gi-floor mat day.
Oh, giploormat nako.
Kini mao man kining original niya oh.
Oo, mao na siya gaw original kana.
Grabe no.
Giayo na dito din sa taas. Pwede ra man mosaka kad adto doon.
Dayon niya sa kaon tanan niya.
Oo.
Unahon sa nato ni mga kuan gaw. Kini mga picture.
Mm, mga picture.
<laughs>
<laughs>
Dire ta mag-una gid sa imong lolo lola.
Mm.
Para nga masubay nila kini kini.
Kani.
Hmm. I-explain gaw.
Kani siya akong si lolo nako, Tatay Eustaquio. Butong siya apelyido.
Unsa kay middle name niya no?
Middle name ani Batistis. Namatay ni siya atong August sixteen, two thousand two.
To.
Oh. Tapos kani si lola nako si Norberta Patulilic Batistis.
Yung lola. Batistis.
Namatay po ni siya atong June thirteen, two thousand eleven.
Mm.
Oh, siya ni namatay. Mao gyud ni siya nga lola gyud nako nga murag lola na mama. <laughs> Nga gikan pa gyud taon sa gamay mi nga kami gyud mismo nagkuan gyud ani niya ba, murag naka atiman pud niya na sa amo gyud, murag diri gyud ko gyud nagdako sa ilaha.
Ah, okay siya may diri ka perwente.
Oo.
Pero ah kay anak sa una gaw.
Diri.
Oh, di ba? Diri ka ibang anak.
Mm, diri ko gianak.
Mm.
Mm.
Sa imong nabaluan gaw sa tanan nga mga anak nila, dinhi gid anak.
Oh, diri gyud na gaw gianak.
Oh, imagine on pila ka buok?
Oh, si Titi mo, oh, si Titi murag dito ni siya sa Bohol, si Titi kay nagbakasyon man to sila.
Walo. Mm.
Ang ilang kinmanghuran nga laki si Dito Batistis dito sa Bohol gipanganak.
Mm. Unsa ni siya kagikan sa imong lolo gaw?
Bohol.
So pure siya nga Bulanon.
Bohol ni, Bulanon.
Dayon kini si
Oo. Bulanon po ni siya gaw. Bohol gini siya, Jagna Bohol.
mm. Dayon sa story nila sa una gaw naka nainabaluan nimo nga aha ni sila nagkita nga panahon.
Bohol ra gyud gihapon gaw.
Bohol sila pag-anhi nila minyo na sila.
Oo, Bohol. Pag anhi nila dire, gidala sila ni Papa Simo nga kalimbo. Oh, nana din sila anak.
Si Papa Simo dito di gyapon na sa kuan.
Bohol, oh, Bohol na siya gaw. Bohol gid na sila kagikan, oo.
Ah, Bohol di gyapon. Mo'y nagdala.
Oo, may nagdala kani kang Papa Simo man ni nga hinatag.
Mm. Mm.
Gipalit ra pud din sila nag kay lala, lasang pa man kuno kay gud ni sa una.
Oh, kato nga panahon. Oh, lasang.
Oh, ilang gikuan. Si Papa Simo gyud ako yuta gyud diri ba kay daghan mga igagaw.
Sa una nga panahon.
Oo, daghan mga igagaw nga iya pong gipantagaan, gipandala gikag Bohol, oo.
Mm, Bohol di ini sila kabilin gyud nga kuan.
Mm.
Then kining uban gaw kini mao man ay. Kapi tulo lagi ka kapi no.
Oh, mao man ni. Oo.
May kigi.
Kani siya akong mama. Kani siya akong mama.
Unsay ngalan niya?
Exuperia Tagupa Batistis.
<laughs> Pangalan. Di ang middle name niya Batistis Tagupa.
Batistis. Oh, Tagupa na kay naminyo naman.
Oh. Mm.
Namatay ni atong August twenty-three, two thousand eight. Murag nagsunod lang ni sila ni tatay.
Nit ala. Magkuan na siya gaw seventeen.
Mm.
Ah, kuan na, disisete na katoy seventeen years na.
Oo, oo.
Sunod sila ni kuan lola nimo.
Tatay, Tatay Takoy.
Kini.
Kani, oo, si Tatay Takoy.
Mm.
Mo ni sila nagsunod. Oo.
Oh, uno.
Mm, mo ni sila nagsunod.
Kay two.
Tatay Takoy, oo.
Mm. So nilaklaw pa og mga tulo ka tuig usa din mo lola.
Oo, oo.
Pila edad niya ni gaw pagka kuan?
Namatay wa mga singkwe, uh, saisinta. Kani siya.
Mm. Then kining uban gaw kini kini.
Namatay. Mm, si Manong Dalino Batistis, si Manong Dalino Batistis mao ni ikaupat nga anak.
Ika pila ni? Mm.
Grabe no.
Ikaupat nila nga anak, kamagwangang laki nila ni Uncle Melchor.
Aha naman ilang iyang mga pamilya ni ron.
Iyang pamilya tuwa sa Ladian, Davao.
Iyang mm.
Asawa tuwa po didto, pero naminyo na.
To to aron. Ano minyan pag-usab.
Oo. Ayang mga anak na may gamay nilang yuta didto, ila mo po to ilang kuan. Pero naa po sila kabilin po diri.
Hmm.
Oo.
O mag-anihan na pa diyang anak.
Oo, magduduaw lang po diri.
Aron makitaan pod siya ang mga anak, apo.
Anak, oo.
Kay naam gid siguro apo nga bargwa na dinhi nagtubo to ana didto.
Oo, murag tapok sila Davao.
Hmm. Ano kini wala na ban.
Oh, wala na na gaw. Ilhaman na.
Ah, kay mga kuan naman eh.
Oo.
Ah, kini ra. Wala sila gamit gaw nga karaan gaw. Parang parang pinakakaraan gid ba nga mga butang ta plato kanang mga karaan gid ba? Kay mo lolo.
Oh, naa naa gaw naay naay kuan nila kanang banga.
Tan-aw na to ta.
Ay, ay na lang ako agaw kay buling kay.
Ay, hugo kay magplurmat ayo.
Buling kay dire gaw, buling kaayo, way hinlo. Ali gaw.
Ayo kay.
Ali gaw, way hinlo gaw, kuha lang lagi gaw. Sagbot kay dire, di na ko na.
Nalagi ngalan re gaw.
Oh, kusina na padulong gaw.
Kining unsa ni repair
Ha?
nineteen ninety-eight. Unsa man niya?
Oh, mao na pagbuhat daan na gaw, flooring.
Ay, so i-appeal ta ni.
Mm. Oo.
Para oh.
Na si Tulo diha.
Di dugay-dugay na sad nineteen ninety-eight, twenty buhi pa siya ani.
Oh, buhi pa si tatay. Oo, oo.
Pero pag kuha na ni gaw siya nagbuot.
Oo, oo.
Hmm.
Siya nagbuot gaw.
Ay kinabutangan.
Oh, gibutangan niya.
Kini mo ni na usab na.
Oo.
Kini mo ni original.
Oo, kay anak man to sa sa una gaw.
Kini. Kay pa street man to.
Oh, anak man to siya sa una. Hala, hala man ani.
Ah, ay nagawa.
Ah, okay ra ni gaw.
Plurmatan kuan ba ni unsa ni siya nga kahoy gaw tugas.
Tugas, tugas ni siya gaw.
Nine floor mat kasi lig na lang.
Oh.
Kinsa magatulog diri gaw?
Ay kato kong anak si Jade gaw. May nagtulok diri, oo.
Lalaki.
Na pwede yung hugawa gaw. Na mao na ni repeat repair room na ginako.
Ay, plurmatan. Mm.
Na kani lagi wa tay kwarta gaw.
Kini oh mga tugas mo karaan gid ba?
Kani siya.
<laughs>
Naguba na gid ni siya gaw, tanawa.
Ay, ilang kwarto sa una gaw nga mga tigulang.
Kato, kana diha gaw.
Kini.
Oo, kana.
Ah, may ilang mga gamit nga mga karaan. Ano mga
Maro ana.
bala guba na at least makita na to. Grabe no. <laughs> Lah, lain lagi nga banga gaw.
<laughs>
<laughs> Grabe no. Gikoloran eh.
Ambot ba ani gaw? Ako man ning ah, mura gi ko anag semento siguro.
Hmm? Diri talapit sa barag mahayag gaw. Kung ma Kita gina to ba?
Naghubo man kagaw eh nga. Wa gyud na ako ni.
Hmm.
Di na nako maapa.
Imagine nimo sa ila ni Papa Esteban sa una na may nani pero guba buk umbot lang.
Oo. O dako man kay ito gaw. Ah, man to.
Bugnaw ra magig tubig.
Oo.
Kini wa ni na daot.
Wala gaw. Gitaguan na.
Kuan man igaw, kini gi- giapas na nino.
Ah, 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 ah.
Pero kini may kay imong gitaguan.
Taguan ako gaw.
<laughs> Na preserve nimo, di ba?
<laughs> Oh, kay may na lang handumanan ako sa ilaha gaw.
Mm. Ya, kabilin di ba na ni taklob?
Oh, naguba na siguro taklob gaw.
Ay murag gisapawan man nig simento ni.
Oh, murag gikuan nagsemento.
Oh, di ba?
Oh.
Imagine no nimo. Nahinumduman nimo ni gaw, gamay pa ka na ni.
Wa pa ko natawo gaw.
Oh, pila ni edad nimo?
Kay pagkatao na ako, kay mao naman na among imnanan sa unang panahon.
Unsa ka nga tuig natawo gani?
seventy, nineteen seventy.
Oh, imagine no.
Oh.
<laughs> Di ba? Taguan lagi namo unsa pa uban gaw?
Mga plato niya gaw. Iyaha man tong plato dito silo nga among gi.
Gigamit gyapon ninyo.
Oo.
Ah, okay ra kinagamit ninyo.
Oo, nagamit namo.
Hmm, Kanaga tago nagbalik.
Kay gitunga-tunga man namo. Gibahin-bahin pod sa iyang mga anak, mga mga naa pa gid toy bangko gaw nga taas kay nga bangko nga lingkur murag lingkuranan bas pare.
Mm.
Tuwa po ni angkol kay pagkamatay sa akong lola, gibahin-bahin naman dahil mga butang.
Mm. Oo.
Mao na lugar ni nabilin.
Magay ni kay way ni angkon anak ani.
Wala. <laughs> Nalimtan siguro na agaw niya mga luwa.
<laughs> Alam kita na si video oy naaday ba nga diha ko ano na.
<laughs> Ay, akong gihipusan gaw kay souvenir town ako na sa akong lola.
Ana mo na siya gawa kung ibutang na to mabuak na dili na biya mabalik ang panahon.
Oh, may na lang. Oo, mo gani. Mo na gaw nga wa gyud nako gamita gaw kay ako gyud nang gihipusan kay gipangga ba pud nako sila.
Mo na nga imo gid siyang taguan. Hmm. Oo. Gwapo, balik na gaw kay nay makakita ila nang pangyoon.
<laughs> Ako.
Abi ang sino mo pa gini ang original oh.
Oh, dili nako na gaw ilisan kay lig-on gyud kaayo.
Kini na inyong giapas.
Oo.
Hmm.
Kana siya giapas nako nya kani ug kaning kusina.
Isa ra day hagdanan dire.
Oh, usa ra gaw padung ana niya.
Hmm.
Naa may portahan ani didto. Naa may.
Napay hagdanan na lain.
Oh, didto.
Naparon dito.
Naa sa ubos.
Ta uh, tan-aw to sa luyo.
Oo. Kani mo na ni akong giapas daari gaw. Amo ana dayon.
Ah, imong kusina.
Oo. Mo na dayon na.
Mingaw lagi kamo pila imong anak ligaw.
Upat.
Mingaw pila na minyo?
Oh. Usa.
<laughs>
Tuas ko tubato ang kuan. Usa na ko ka anak na duha ka buok ko uh, tulo ka apo.
Mingaw ang imo kamo duha.
<laughs> Anya mo adto ka sa sa didto ra pikas gaw.
Am tagi.
Hala, kana gaw suloba gaw.
Hmm?
Oh. Para bagyo kita hinabo. Kuan ba gaw ha? <laughs>
Grabe kahoy daghanan oy oy. Walay kuan sa sugnod. Oh.
Oo, mao ni among kahoy.
Bugnawa gin lugar ning kuan ay.
Daghan man kaayong kuan.
Unsa ang bulana nga ating bunga og lansones sir gaw?
Kuan man siguro mga hinog na ng December o September.
Pero narbisan na ni?
Oo, naharbisan na na gaw.
Karon nga tuig?
Oo. Kani gaw.
Ay mo ni sa una.
Mm.
Mm, pero wala na ninyo gamita karon.
Wala na gaw.
Mo ni original gid niya. Oh.
Makita ng kuan diha oh.
Nam kay binuo para oh.
Oo, kulpate.
Okay no.
Mm.
Kay mama nilang gibuo sa una.
Oo.
Humana din bunga kinsa nang balay sa gaw.
Na, lansones. Kang manoy akong among kamagwangan.
Mm.
Mo na to siya bunga ron gaw oh, lansones.
Ay, oo, nara oh.
Oh.
Gamay ram lagi.
Kuan ni ron sila nag kana ra. Nya ang katong una pertigyong daghan na. Nya kana.
Mara na.
Oh.
Oh, bunga ng sunis oh.
Oh. <laughs> Mura na.
Daghan na bantag pungpong. Nya maora.
Oh, kuan ni siya variety ni gaw nga kuan.
Wa po nang uban oh.
Oh, mo ni uban na. Namo nga tinanom taon.
Pero kamo ni nagtanom man ikaw.
Oo, kami na gaw. Pero buhi pa ang duha.
Ang tinanom sa imong lolo sa una, unsa ray nabilin?
Murag wala naman siguro gaw nangakuan naman.
No.
Kay kani bag-o man.
Lubi lang, lubi.
Oh, katong lubi nga karaan. Nya, pinabaligya na pod nako.
Mm.
Kani tinanom na ni namo.
Lagi no.
Kay kuan pa akong lolo. Nagkuan naman ko na bitay na gali na gaw oh kay sus, tiguang na taon wa nang nanguan.
Uh. Ano nga kuan.
Mo lagi ni ang kwarta baya pod repironon pag gyud ka isa nga tanan.
Pero gwapo gyapon gaw kay ang balay gid sa imong lolo ug lola nagpabilin di para sa amo ba nga wala na gyud. Mm.
Nawala amo gyud ako gining giatiman pod gaw eh kay luoy pod taon nga dili na ba pod ta makabuhat ingon ani.
Dili na gyud.
Oh, dili na oy.
Kabilin ba sa mga kaapuhan.
Oh, mao ni.
So imong mga kaparentihan na sa lagyo gaw kakitaan niya.
Oh, mao ni gaw nga ako gyud giampingan kay nana.
<laughs> Di pa sila. Hmm. Kini oh, isa ka poste kuan ba ni tugas ba ni.
Oh, kana siya tugas.
Mao gini siya isa ka poste gaw.
Oh, gibuhat na gyud na nila gaw ang kusina. Oh, banggira man na gaw.
Pero kini nga banggira bag-o ni.
Dili, sila na.
No, isa ka poste.
Sila na nagbuhat gaw kana.
<laughs> Hmm.
Oh. Sila na na nagbuhat.
Sabi no. Hmm. Kini nga nga picture gaw, kini eskwelahan sa Miaray.
Oo, kani siya. Kani sa pagkuan ni nila sa Cursillo nilang Papa Consorcio.
Kinsa man ni sila gaw?
Kani sila sa pagkasal nila ni ni oh, sa Girl Scout ni sila gaw, Boy Scout sa una. Oh.
Unsa ni nga tuig?
Na, na diha gaw tanawa.
Kay kini nga kini nga eskwelahan diri bi kog eskwelahan.
Kana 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 diha nga kuan na diha gisuwat. Mm. Kana diha gaw gisulat gaw.
<laughs> Ano ba?
Kana kana unsa na nga tuig gaw kana unsa man na?
Kana.
Medyo hanap-hanap naman ang pananaw to niyo.
<laughs> Kani sila panahon nilang papa sa pagkursilyo sa Santo Niño na High School.
<laughs> Ano? Dayon ka na pang uban.
Kani sila pag-eskwela nila.
Takarahanan na kayo eh.
Mm, sa
Mga bata aman imong kanan ni gaw.
kuan ni siya sila si Ma'am silang Manding, Manong Dalino.
Imong papa.
Mao na ni sila sa unang panahon nga nang eskwela sila di sa Miaray.
nineteen sixty-four.
Mm. Na diha gaw? Nakita?
Oh no.
Oo, oo. Mao na na gaw.
Wa pa ka natawa ni.
Wala pa ko gaw kay nang eskwela pa man sila.
<laughs> Grabe. May kinakatago kag mga inani gaw.
Kani sila pagkasal nila ni ni, Ma, ni Manding ug si Adahar mao na ni ilang kasal.
Basin naa si kuan diri gaw.
Asa atong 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 pangitaon.
Akong Papa Esteban ba? Basig na nasa gol. Kato ingon nimo si Tatay Pudok, ah ani.
Na ato nakakita ko sa picture adto ba nilang Nanay Itring sa unang panahon.
Kay basig na apil ka ba? Tumistsuran ko ni ron sa isa. Okay.
Ayo.
Ah, gaw be?
Nao, Nanay Itring o kana kana o tanawang nao o tanawa.
Oh. Maugid be.
Nao.
Unsa unsa kan nga tuig? Ako i-explain.
<laughs> Oh.
So kini siya mga idol. Kini ang igsuon sa akong papa. Half sister niya. Dugayan na ni oy. Aham ni nga balay.
Mm. Sa amoa sa Balukbukan. Ubos sa simbahan sa Balukbukan ambot na ambot na pa baka na.
Wala na ni ron. Nganong nakaapil si.
Oh, sige adto man dito time sa pista silang Tatay Pudo.
Pero nasa tay Pudok ani.
Na ana siguro da ana gaw.
Hala ka.
Oh, naa pa gyud pari sa una sa Kitubo pagkasal nila ni, ni Boy Hapson nga igsuon ni Perla.
Ano?
Oh, simbahan sa una sa Balukbukan.
Perla nga.
Perla nga Igkalinos kanang asawa ni Dante. Kanang mag-vlog-vlog si sa to iyang lola oy.
Kinsa gali iyang lola na? Si Liloy?
Oh, Eloy.
Oh, Iloy og si kinsa ngalan to asawa?
Oh, Eloy. Sa to si <laughs>
Kikinumdum pa ko ana na kapihan.
mm.
Hala ka no.
Ilahan na. Oh, mao ni akong mga iyaan nako.
Diba? Nga akong gusto makita gaw nga maapil akong lolo diri.
Oh, ako ako kuno ko ano ning mga tigo.
<laughs> Yo.
Oh, Kursilyo.
Kini gaw, mani gaw.
Oo, kana.
So kini siya.
Ah. <laughs>
Kini siya nga bata, kining cute kay nga bata.
Mao na na ako.
Mo ni akong igagaw, ipakita nako sa inyo mga idol kung kinsa na raw, na raw.
<laughs> Oh.
Oh, mo ni siya karon.
<laughs>
Pila edad man ikaw?
Naa siguro ko sa otso ana ba? Otso nuwebe.
Grabe no.
Murag otso kay gamay kay oh.
O gamay pa man.
Pila may edad sa pag sa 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 mga city siguro.
City.
Wala, grabe no.
Oh.
<laughs>